Hello guys! Share ko lang ito nakita ko sa feed ko kanina lang. Ang dami kasing comments tungkol dito sa aesthetic clinic daw ni Rosmar na pinakita niya kagabi nung nag-upload siya ng short video at nag-mini tour siya ng RMansion kung saan nahagip ng camera yung aesthetic clinic nga daw niya. Pero di ko kinaya yung mga responses ng mga netizens kung ano daw ang itsura ng kanyang clinic sa RMansion. Tinawag kasi nila itong mukha daw morgue. Background lang, ganito ang itsura ng aesthetic clinic daw ni Rosmar na pinakita niya sa kanyang video kahapon. Ayan. Makikita nyo may mga machines dyan na pampapayat, pampatan, I think, yun nasa gitna, at kung ano-ano pa. And pinakita din niya yung lababo nung clinic niya, ayan. At sabi ng mga netizens, eh mukha daw morgue yung aesthetic clinic ni Rosmar compared sa mga sikat na aesthetic clinic dito sa Metro Manila. Talagang pinaggastusan, ganyan yung tipong pagpasok mo eh para kang hari, para kang reyna, nahihiga ka na lang para magmukhang fresh or gumanda or pumogi. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang aesthetic clinic, dito pumupunta yung mga may kaya na gumastos ng libo-libo para magpaganda. 10 years ago, hindi pa gaano kasikat itong mga ganitong clinic. Parang ang sikat pa lang nung una eh yung mga facial, ganyan. Pero ngayon marami na kasing machines, marami ng non-invasive procedures na pwede mong ipagawa sa katawan mo para magmukha kang maganda or magpapayat, ganyan, nang hindi dumadaan sa mga retoke or surgery. At kung titignan nyo, kung i-google nyo ang mga aesthetic clinic ni Belo, nila Ivy, ganyan, talagang maganda yung interior nung lugar nila. Talagang marirelax ka para worth it yung mga binayad nyo dahil usually medyo pricey yung mga ganitong procedure. Parang 10,000, 20, 30, ganyan. Kila Belo nasa 80,000 yung mga 1 hour treatment nila na pampaganda or pampakinis. So talagang dapat eh maganda din yung interior design ng aesthetic clinic kung ikaw ay magbi-business ng ganito compared dito nga sa pinakita ni Rosmar na mukha daw morgue. I think hindi pa open sa public yung aesthetic clinic ni Rosmar dahil nag-search ako kung open na ba, kung may Facebook page na ba, ganyan, or kung naka-release na ba yung rates nila sa public. Pero wala akong makita. So I think a personal use pa lang ni Rosmar yung mga machines para i-test lang kung talagang effective. Pero hindi pa talaga sila open officially kaya hindi pa napaghahandaan or nagagastusan ng bongga itong clinic ni Rosmar. Knowing Rosmar, di ba, ang dami niya ng negosyo dito sa Manila. Meron siyang paresan, meron siyang samgyupsalan, meron siyang mga beauty products. At ito nga, I think ito yung pinaka-latest niyang pagkakaabalahan in the next few months, yung aesthetic clinic nga niya. I think ire-renovate pa itong lugar na to. Ayan yung pinakita niya. So, ayun, wag muna tayong maging judgmental Baka naman kapag inopen na ni Rosmar itong aesthetic clinic niya, eh talagang bongga ang kakalabasan. So ayun. So tignan natin sa opening ng aesthetic clinic ni Rosmar kung ganito ba talaga ang itsura niya, kung final na ba yan, yung tinatawag ng mga netizens na mukhang morgue, or baka naman bobonggahan pa niya, baka soft launch lang yung mini tour niya kahapon para lang pag-usapan. Pero nag-official launch na or nag-opening na itong clinic ni Rosmar, eh baka bongga pa sa clinic ni Belo or ni Ivy. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa clinic or aesthetic clinic ni Rosmar? Mukha ba talagang morgue? Gagastos ka ba ng libo-libo para magstay dyan, para magpaganda or magpakinis? Comment down below.